Russia, Saint Petersburg. Monumento kay Field Marshal Suvorov. Naniniwala ang ganoon nga. Sa katunayan, hindi alam kung kanino nakalaan ang dambanang ito ng isang sinaunang mandirigma. Hindi siya kahawig ng mga larawan ni Suvorov, maging sa mukha o sa kasuotan. Walang kahit isang detalye o inskripsyon na may kaugnayan sa Komandante Suvorov sa monumento. Sa pedestal ng monumento, nakasulat kung sino ang eskultor at kung sino ang nagtatag. Ito ay isang huling peking inskripsyon. Ito ay inukit sa tapos na monumento. Ang mga inskripsyon sa mga produktong gawa sa metal ay palaging naka-emboss. Ito ay nagpapadali ng paggawa ng hulma para sa pagtutunaw. Sa dibdib ng mandirigma, isang pinalawig na titik na may monogram ng isang emperador. Kung nais ng eskultor at tagapanday na pirmahan ang kanilang likha, agad sana silang gumawa ng nakataas na mga letra. At hindi sana nila huli nang iginuhit ang kanilang likha gamit ang isang chisel. Ngunit naniniwala ang mga historiador sa huli, peking inskripsyon.